Ayan po, mga kapatid, nandito na naman po si Malou de los Santos para po magbigay ng reaksyon dito po sa Jomcar. Diyos ko po, nakakakilig. Grabe po ang kilig po talaga na yung mga pa-surprise po talaga sa kanya ng mga nagmamahal ng mga Jom 810, na yan, Jomcar 18. Ayun, nagkamali na ako. <laughs> Alam niyo po, sa excited ko, sobra pong excited ko na gumawa dito ng reaksyon sa first anniversary po ng Jomcar. Grabe po yung mga sorpresa nila na talaga naman nakakakilig talaga naman yung dalawa. Talagang hindi natin inaasahan po talaga na ganun po sila kamahal ng mga tagahanga nila at ang Jomcar po, ayan po, yan, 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 yan po. Nandyan si Ate Nelia. Ayan po. Grabe po talaga yung suporta, yung sorpresa po. Ayan po, grabe po talaga yung hindi natin inaasahan na ganun sila karaming mga nagmamahal at mga sponsor po talaga na handa nila talagang ibigay ang lahat ng kaligayahan po ng Jomcar. Di ba? Gayang grabe po. Promise. At ito na lang po yung talagang ito na. Bonggang-bongga po talaga ang mga surprise. At hindi ko po talaga inaasahan na umuwi si Miss Yang, di ba? Kaya pala na ilang araw din na hindi ko po nakikita na nagla-live pala siya po ay nandyan sa pa-surprise po ng Jomcar. Kaya panuurin po natin sila at talagang napakasaya po at ito na nga po ang talagang the best po na napanood ko na mga surprise na hindi mo inaakala po talaga na si Carla po ay grabe po ang saya at ito po ay panunuorin po natin dahil yun po ay nandyan si Miss Yang. Grabe po talaga. Kaya pala hindi ko nakikita <laughs> si Miss Yang na naka-live. Pala umuwi. Para lang po dito sa Jomcar, di ba? Sa first anniversary ng Jomcar, talaga pong ay umuwi siya. Na-surprise nga ako eh. Ako po ay na-surprise ni Miss Yang dahil nandoon po talaga ang galing niya niyang sumayaw ni Miss Yang. Di ba? Grabe po talaga. Hindi natin inaasahan na talagang nandyan sila. Ayan. Nga, talagang napapasayaw si Papa Jong. <laughs> Ha, Joms, ayan. At si Carla po, ang galing din sumayaw. Wow, grabe, kahit si Miss Yang. Ang sayaw.
Si Carla ang sayaw. In fairness ha, ang lambot ng katawan ni Carla ha. Kahit si Miss Yang, ayan, nakisabayan siya oh. Talaga man nakipagsabayan po si Miss Yang. Ang galing-galing niya talaga. Congrats sa iyo, Miss Yang talagang, ayan oh, si Bibi Carla, talagang galing niya sumayaw oh. Nako, ang lambot ng katawan niya. Pero ang alam niyo po, ayan, ang galing na. Talagang tuwang-tuwa, talagang ito na yung pa-good vibes lang, di ba? Kung iniiwasan natin ang mga basher, good vibes lang talaga, ay talagang masaya. Ano, ayan oh. Ay! At saka yan si Papa Joms. Oh, ayan, wow! Si Miss Yang talaga, grabe. Go, go, go! Miss Yang! <laughs> Ang sarap panoorin nila na ang saya. Sana ganito lahat ang mga bawat love team na magkaisa tayo. Alang-alang po sa ating mga sinusuportahan. Dahil kung talagang mag-away-away tayo, ang naapektuhan po dito yung ating mga sinusuportahan na mahal natin, di ba? Kaya, go-go lang mga kapatid. Wag na tayong magkagulo dyan. Yay! Ayan, si Papa Jong at si Carla, yan oh. Baby Carla, go, go! <laughs> Ay, ayan, grabe, oh. Pero hindi naman, alam mo si Carla, hindi siya mataba. Kita mo kung nakapantalon, nakapan siya, hindi siya mataba po. Depende po yun sa damit. Promise po. Ngayon, ako na ang magsasabi talaga na ano, oh, wow, sino yun? Di ko yan, si Papa James yata yun. Hindi ko ano, si Miss Yang, ayan, sumasayaw. <laughs> Grabe, oh. Grabe po talaga na talagang nakakatuwa yung mga ganito na ano lang, kasiyahan lang ba? Good vibes ang tawag doon. Na sa Kalingap lang yun, mayroon.
So ayun guys, kami po ay pupunta ng Azul. And tapos na po kami dito sa Shanghai Resort. Grabe, sobrang enjoy po. So,
Ay, nako, talagang sobra talagang enjoy talaga na
Kami nilang dinala guys, nandito pa lang sa Manila.
Talaga. Nasa Maynila pa lang po, talagang ang daming surprise. At abangan niyo pa po, mas may surprise pa po diyan. Nako, Diyos ko, nakakakilig talaga.
Pagkakasya na lang yan sa van. Basta iwan na lang yan dito, bro.
Grabe po talaga yung mga kilig talaga nila na hindi ko po talaga inaasahan na may ganun mga surprise po talaga. Kaya nagulat nga ako na nandoon si Miss Yang dahil alam naman natin na si Miss Yang ay nasa ibang bansa na nandoon siya. Ngayon po, nakita ko po, nakipagsabayan po siyang sumayaw po sa talaga. Kaya promise po talaga na Masaya lang. Kaya tayo mga ano dyan, mga nigat-nigat dyan, wag na natin ano, magkaisa tayo dahil po si Carla po ay napakaganda. Napakasimple. Kahit po walang make-up talaga po ay grabe pong ganda. 'Di ba? Iyon po, pag alam niyo po ang isang tao na walang make-up yan, yan po ang tunay na maganda. Kasi yung puno ng kolorete ang muka, sa totoo lang po, pag nawala na yan, hindi na po maganda. Kasi napaka-natural lang po yung hindi nagme-makeup. Tandaan niyo po, wow, ito, oh, nandiyan na po ang mga surprise kay Carla po, kay si Papa Jong.
Grabe, thank you po, Team Azul.
Ito po ay pa-birthday yata kay Kalingap Rab. Ayan, surprise kay Kalingap Rab na nung birthday niya. Ayan po, ginanap din po yung birthday ni Kalingap Rab. Ay, oo, yan na nga, kay ano, kay Rab. Ayan, oh. 'Di ba? Nakakatuwa po na may pa-surprise din kay Kalingap Rab. Thank you so much po sa mga nagmamahal kay Kalingap Rab. Thank you, thank you at sa mga sponsor. At labis po akong natutuwa talaga. Grabe, promise po talaga yung mga ganitong mga surprise. Diyan ako po tuwang-tuwa. Ayan oh, may mukha pa ni Kalingap Rab yung cake niya oh.
Antok na, antok na, antok na.
Nagwawala na si Bibi Rabay. <laughs> Nakikipag first anniversary din po diyan sa kila Jomar. Carla, di ba? Ayan. I think mayroon pong surprise pa ditong magaganap. Panoorin po natin at wag po tayo mag-skip ng ad doon kay Kalingap Rab. At panoorin natin po sa channel din ni Jackie dahil po ay napakaganda rin po yung mga surprise. Ayan si Carla. Hi, Carla! Tingnan mo, namumula-mula ang mukha ni Carla, no? Yan talaga ay walang make-up. Kaya mga kapatid ay iwasan natin po yung ibabas natin si Baby Carla dahil po siya natural lang po talaga ang ganda niya. Hindi po siya yung talagang kagaya ng iba na talagang kung hindi ka makalabas ng bahay, kung hindi ka nakakulirite, di ba? At saka lamang talaga, simple lang po siya, ano, nakakatuwa. At grabe po talaga, hindi ko alam po kung hanggang <laughs> kailan po ang matatapos ang kasiyahan ni Nana doon. Nagpunta na sila sa Thailand. Kaya abangan natin, di ba? Abangan natin yung mga ano, sa ngayon hindi natin pwedeng reaksyonan yung nasa Thailand sila dahil ang rini-reaksyonan lang natin ngayon ay yung nasa Maynila sila, yung mga surprise na hinanda po para dito sa Jomcar. Dahil alam ko po ngayon po ang anniversary ng Jomcar, 18 po, di ba? At ngayon po nga ay, iyan nga po ay may mga pa-surprise po yan. Abangan natin po, ayan.
Alam natin na yan po ay pa-birthday kay Kalingap Rab at mayroon pa, oh wow! Alimango! Ang sarap ng alimango at ang lalaki ng sugpo. Ayan. Di ba? Ang daming pagkain, may lechon pa. Di ba? Ang sarap po diyan. At alam ko si Jackie mahilig po sa sugpo at alimango po. Kaya yan ang inanda po ng mga ano, mga nagmamahal kay Carla at kay Jomar. Ayan, si Ate Lilia, ayan, may bulaklak din. Di ba po? Ayan, panoorin natin.
Thank you po. Thank you sa flowers.
Mga ganito hindi ako nagsasawang panoorin. Nakailang ulit na po ako. Daming pagkain, nakakagutom.
Si Makulit! Si Makulit! Ayan na naman!
Bibi Rabay! Yan, ang kulit, ang laki-laki na kasi eh.
Ah, sa akin na. Hindi, sa atin itong lahat. Ayan daw po. Celebration daw po para sa... Ha?
Ay, ang saya! Nakakainggit!
Thank you po.
Ayan, si Atina. Shout out, Atina. Grabe, nakakagutom.
Amen! Kain na na! Let's go! So yun guys, may naghihintay pa po sa amin sa baba. So di po namin alam kung ano. <laughs>
Yee! May surprise pa!
Ay, si Ate Julie Tumbag. Hello po. Ito po nakabasa ko.
Yuy, si Joe! Ayan, si Jang Jomcar. Ayan, happy anniversary. Ito ay ang pangbati sa inyo. You! May music pa, diba? Grabe talaga, no? Grabe ang mga nagmamahal po dito sa dalawang to.
Alam mo, Kuya Ato, ah. TV ka talaga, Kuya Ato. Ato na talagang tawag sa'yo, Kuya Ato. Ano? Hindi na, wala na, nakalimutan na yung mga TV.
Dito. Alam niyo bro, may idea kayo? Hindi ko rin alam bro. Saan dito?
Tinatanong ni Rob kung may idea daw po dito sa mga nag-aabang na surprise dito po sa Jomcar.
Dito, dito, dito daw. Pasok ka. Pasok kayo.
Ah! Grabe ha. Wow! Grabe!
Wow!
Ew, parang bagong kasal na may surprise ang Jomcar.
May tao pala sa likod.
Wow!
Ah, thank you po, thank you, thank you, thank you, thank you.
Grabe!
Guys.
Oh, walang signal. Nawala na po. Alam niyo po, sa totoo lang, yung interview kay Carla ni Kuya Jens at ni sino pa ba yun yung isa? Natuwang-tuwa po ako yun. Napalundag po ako. Dahil ang sabi dati daw po ay crush niya lang daw si Jomar. Ngayon daw ay love na.
May music!
Tingnan mo. <laughs> Di ba? May music pa sila. Woo!
Grabe naman.
Grabe, no? Nakakaiyak. Para ako ang na-surprise na emotion na naiiyak, natatouch tayo yung mga ganitong ano-ano.
Nice.
Grabe, no?
Hindi pala tapos. Pala tapos.
Woo! Grabe!
And I will be forever true to you. And I give it all, give you my life, I give you my soul. And I know you keep
Ayan. June.
forever, for all future.
Galing.
Nakakakilabot po. Tagtayuan ng balahibo ko po.
Ay, grabe, nasayaw na. Tanggalin mo na. Carla, tanggalin mo na. Ay, uy, may iba, may iba pa. May iba pa siyang ano. Uy! Grabe, kilig na kilig, guys. Pati ako, guys, na surprise.
Na-surprise talaga kahit sino naman, di ba?
Na-surprise ang director.
Pero hindi siya mataba, mga kapatid. Bilugan lang ang katawan ni Carla. Kilig na kilig po talaga.
Ay, tatakpan na tayo kurtina. Parang private.
Ay, nako, Diyos ko po. Talaga. Grabe po talaga, Diyos ko. Ay. Si Kuya Val tuwang-tuwa, ah. Grabe, masayang masaya si Kuya Val, promise. Grabe po, ang ganda. Eh, alisin natin yung music, baka makopyright tayo. Pero hindi naman siguro, no? Ha? Ha? Ay, Diyos ko po. Grabe. Grabe talaga. Ay, grabe! Yinakap na talaga siya ni Papa Joms! Grabe!
Bawal sa akin, guys.
Grabe na ano, na in love na talagang tudong-todo si Papa Joms. Ah, ah! Love na kasi! Wala nang crush! Ah! Naiyak na si Papa Jong. Ay, si Miss Yang talaga, ay grabe. <laughs> Umiyak si Papa Jong sa emosyon talaga dahil alam mo naman.
Palakpakan naman natin. Naiyak si Papa. Naging emotional si Papa Joms. Papa Joms is getting emotional right now.
Nay, nakakalungkot na nakakasaya na. Grabe po.
Why? Bakit Bakit?
Umiyak.
Ba't ka naiyak?
Ang dami, wala, one year na.
Ah!
Ay, kasi ang daming nangyari, one year na sila, di ba?
Na biglang nag-ano sa'yo?
Flashback sa
Flashbacks. Grabe. One year na nga, no? Bilis.
Galing, oh. Parang kailan lang kasi po, ngayon po ay one year na. Kaya maraming salamat po yan sa mga sponsor na nagmamahal po dito sa dalawa. Kaya talaga grabe, promise. Si Kuya Val tuwang-tuwa po, naiyak din daw si Kuya Val. <laughs> Ay, nako, si Ate Edna tuwang-tuwa po. Grabe, promise po. Tingnan mo si Kuya Val, ang saya-saya niya na nakita niya sa naaktuhan niya po ang pangyayari po dito sa Jomcar.
Grabe, guys. Grabe yung
Ano? Grabe, promise.
Dapat ito, ano, palitan natin ito ng 16, 18, no?
Promise po talaga. Grabe po yung saya po.
17, 18.
Dahil ang one year po talaga today, 18 po.
Yan, oh.
Kaya pinalitan yung 16, di ba?
Anniversary po. Pero ano pa lang to, pre
18. Jomcars, 18.
Hindi.
Ayan, mga supporter po yan.
Pre-celebration. Grabe, guys. Upo muna kayo, bro. Muna kayo. Thank you po.
Kaya alam niyo po, mga kapatid, hanggang dito na lang na sana po panoorin niyo po yan na sila Kalingap Rab down doon sa channel ni Kalingap Rab at kay Jackie, at panoorin niyo po yung sa live ni Kuya Val, talagang grabe, promise po, talagang nakakatuwa, masaya lang po talaga yung Jomcar, yung surprise po dyan sa Manila.
Ang galing, ang galing.
Yan, Manila pa lang po yan, kaya po abangan natin yung nandoon na sila po sa Bangkok, sa Thailand. Kaya siguro po, grabe. Thank you so much po sa mga viewers na nagmamahal po dito sa Jomcar at marami pong salamat talaga doon sa mga sponsor na patuloy pong tumutulong dito kay Carla, kay Jomar. Talagang salute na po ako sa inyo. Miss Yang, thank you so much. Andy Gabral, thank you so much po sa inyong lahat. At suportahan na lang natin sila Kuya Val Santos Matubang na talagang nakikita natin na sobra pong saya ni Kuya Val, lalong-lalo na po si Ate Edna, di ba? At abangan po natin ang mga susunod na mga upload ni Kalingap Rab at nila Kuya Val para po ay makapagsuporta tayo na huwag po tayong mag-skip ng ad. Marami pong salamat sa inyong lahat. Thank you. Salute! Good night po dahil gabi na po, 8:30 na. Marami pong salamat. Bye-bye, paalam. Thank you so much sa mga viewers kong nagmamahal kay Malou de los Santos. We love you so much. Bye-bye. Bye-bye po. Paalam po. At suportahan po natin ang Rochelle at ang lahat pong mga love team. EDC, Jomcars, Danjoy, suportahan po natin. At ang totoo na pong couple ay ang Rochelle. Bye-bye po. Mag-iingat po tayong lahat. Good night sa inyong lahat. Bye-bye!